Hello mga kasuki, napakaaga pa pero bigla na lang ako nagising dahil meron akong naririnig na maingay, meron nagtitiktik ng sahig, Diyos ko po. At pagtingin ko nga itong asawa ko ay pinupukpok niya pala yung sahig namin na nabutas. Kaya naman bumangon na lang ako at tinignan ko nga kung anong ginagawa nitong asawa ko. Ayun, binubu- yung butas na sahig namin ay pinupukpok niya, dinudurog niya yung mga simento para sa ganon ay sisimentuhan niya pala yan. Ayan nga pala yung binutas ng mga mababait dito sa amin, o di ba napakatibay ng kanilang mga ngipin. Nakalain mo na butas nila yung sahig na napakatigas. At ayan ang sama pa nga ng tingin ng asawa ko sa akin dahil reklamo daw ako ng reklamo. Buti nga daw ginagawa na niya. Oo nga naman dahil ang tagal-tagal na niyang butas na yan, hindi pa rin niya sinisimentuhan. Halos araw-araw ko na yan inuutos sa kanya pero wala lang, parang walang naririnig. At mabuti na lang talaga ay sinipag siya ngayong araw. Hindi ko nga alam kung anong nakain nito. At ayan, sabi ko nga sa kanya, damihan niya yung semento para sa ganun ay mapantay niya yung sahig. Paano ba naman, merong mababa, merong mataas, hindi marunong magsemento. At ang binili niya nga semento ay napakakunti lang dahil yung budget niya daw ay sakto lang, hindi naman pwede daw sa pangmaramihan. Kaya ayan, tama lang natakpan yung butas ng sahig namin. Hindi na umabot sa ibang parte ng sahig namin na bako-bako, charis. At bago niya nga inumpisahan gawin yan ay pinag-aalis na nga niya yung mga nakalagay dyan sa ilalim ng lababo, yung lagayan ko ng kaldero, lagayan ko ng bigas, at saka yung drum na meron mga nakalagay na abubot. Ayan oh, pinagkakalat na niya dyan kung saan saan niya lang nilagay. Kaya naman kung lalakad ka, abay masisipa mo na. At dahil nga nagising ako nang wala sa oras dahil sa ingay nga nitong asawa ko, kaya naman ayan, magkakape na lang nga muna ako. At eto namang asawa ko, ang sarap na ng upo dyan dahil tapos na niya yung ginagawa niya. Pero mas masarap yung buhay ko dahil paggising ko, nakapagsaing na yung asawa ko, magkakape na lang ako. O diba, sana all masarap ang buhay, charis. At dahil tapos nang kumain yung asawa ko, nauna siyang kumain kaysa sa akin, kaya ngayon mag-isa na lang akong kakain. At pagkatapos naman yan ay ililigpit ko naman uli yung mga kinalat ng asawa ko. Kaya dapat busog para mamaya pag inumpisahan ko yung aking mga ligpitin, malakas yung katawan, hindi ako manghina kung ano man yung bubuhatin ko, char. At ayan, habang kumakain nga ako, pinapakita ko pa sa inyo kung ano yung ulam ko dahil yung ulam ko na yan ay ulam ko pa nga yan ng gabi. Hindi na nga sana ako magbo-voice over para marinig nyo kung ano yung sinasabi ko. Kaya lang itong cellphone nitong asawa ko, dinig na dinig dito sa aking video, hindi man lang hinihinaan. Sakto naman pagkatapos kong kumain ay gumawa lang ako ng kunting gawain, yung ibang mga gawain dito sa bahay. At tapos sinunod ko naman itong paglilinis dito sa ilalim ng lababo ko para maayos ko na yung mga kalat na tinanggal dyan ng asawa ko kanina.
Kasi kanina pa nakakalat yung mga gamit dito. Medyo matigas na siya ng konti.
Sana lang hindi na mabutas ng ano to. Mabait na daga. Ano kasi binubutas to? Biro mo yung binutas niya, oh. Pati floor mat, nagkanda butas-butas na rin. Oh, yan, oh. Nabutas na rin pati floor mat. Ayan yung binutas ng daga, yung simento. Tibay talaga ng ngipin ng daga. Biro mo nabutas niya yung simento. Tibay-tibay. Ayan, ibalik ko na yung aking patungan ng kaldero. Tignan nyo naman yung patungan ko ng kaldero dito. Kailangan kasi malinis dito eh. Hindi ko na sana ibabalik to, kaya lang walang patungan yung mga kaldero ko eh. Ganyan na lang. Punasan na lang natin. Para, paraan na lang talaga. Para maipatong yung dapat ipatong. So, tignan nyo naman yung lagayan ko ng plato, ay ng kaldero. Sira-sira. <laughs> Ayan, diyan ko nilalagay yung aking kaldero. Tapos itong aking lagayan ng bigas. O, diba? Palitan ko na rin yung kurtina para medyo maayos-ayos naman tignan. Hindi maganda tignan yung kurtina ko. Dumi na. Wala na, punit-punit na yung mga kurtina ko. Yung baba, punit-punit na. Ganyan. Kailangan na yatang lahat palitan. Dito naman tayo sa kabila. Yan, okay na. Napalitan na ng kurtina.